Naglaro rin pala si Usman at si Mariam dyan. At kung mapapansin nyo pala, ay silang dalawa ang naglalaro dyan. Kasi nga, ala pang tao. Pero mga ilang minuto lang, alam nyo ba, naku, ang dami-dami ng taong dumating. Kaya hindi na ako nakapag-video. Ayun nga, tuwan-tuwa silang dalawa. Tapos ayan, talon-talon sila dyan. At pagkatapos nga nilang maglaro, ay pumunta kami rito sa likod, sa may cup na umiikot na yan. Eh kaso wala namang operator, kaya ayan, o, paikutin ko na lang siya ng sarili ko. <laughs> O, umiikot naman siya, di ba? O, tuwan-tuwa siya dyan, o, tuwan-tuwa. Mamaya, eh, hilong-hilo yan. Be, akala ko kasi hindi bibilis, kasi nga, wala namang operator, di ba? Abe, yung asawa ko pala tinutulak, kaya pala bumibilis, nahilo tuloy ako. Tapos pagkatapos nga namin doon, ay pumunta kami rito sa may mga dinosaur na yan. <laughs> Ayan, may bantay nga, sabi, bawal daw sakyan. Eh, si Mariam naman, ako, aligagang aligaga, tingnan nyo, oh. Ilan beses ni Mariam tinatangkang sakyan niya mga yan, binabawal lang siya nung nagbabantay. Siguro nakikitan siya, oh. Eh, kasi ang kukitan, oh, tapos gumagalaw-galaw pa yung iba, oh. Tapos si Usman nga, ayan, ako, ginagalaw yung itlog. Sabi ko, naku, Usman, wag, wag. Pagagalitan ka kasi nga, bawal galawin, di ba? Bawal buhatin, bawal sakyan. Tumutunog pala itong mga dinosaur na yan. Eh, dahil naka voice over ako, eh, ako na lang magpatunog. Ganito tunog nila. Oh. Mm. <laughs> Mm. O, ganyan ang tunog ha, para alam nyo. <laughs> Tapos ayan, meron ditong, ewan ko kung ano tawag dyan. Ayan, sumakay yung mga estudyante dyan, yung mga kabataan. Eh ayan, sa awa ng Panginoon, ay ayan, ang tili nila ay abot sa kabilang bayan. Abe, ako nga nanonood sa kanila, eh ninenervyos. Eh, paano pa kaya silang mga nakasakay dyan? Eh, tsak, pag ako sumakay dyan, sigurado, maiihi ako sa salawal dyan. <laughs> Pero kwento ko sa inyo, alam nyo, nung buntis ako kay Usman yata o kay Mariam, mga 5 buwan o 6 na buwan yung tiyan ko. Alam nyo ba, sumakay ako sa Ferris wheel? Sa Pinas nung nasa Pinas ako, nagperya kami, sumakay ako sa Ferris wheel. Tapos, nakakailang ikot pa lang, naku, humihiyaw na ako sa operator. Ibaba mo na ako! <laughs> Ibaba mo na ako! At sumakay din pala sa kabayo tong si Usman at si Mariam. Tingnan nyo, ang cute ng kabayo, ano? Ang liliit lang, pangbata lang talaga. 400 rupees pala ang bayad dyan sa isang kabayo. Kaya dalawa sila ay 8, 8, 8. <laughs> Ay 800 rupees. Halos di nga mapahinga yung kabayo kasi ang dami talagang sumasakay. Ang daming nakapila na gustong sumakay sa kabayo. Pero maiksi lang na may iniikutan ng kabayo na yan. Ayan, dyan lang yan. Ililiko na yan. Saglit lang umiikot eh. Kaya nga saglit lang maglalaho yung 400. <laughs> Bali 800 yan. Dalawa sila. Saglit na saglit lang. Wala pa yatang 2 minuto. Tapos nang umikot yung kabayo. Masyado pang ang bilis lumakad ng kabayo maliliit na yan eh. Abi ako hinihingal ako kahabol sa kabayo na yan. Pag maaga kayo pumunta rito, walang masyadong tao. Pero pagka mga alas 4 na, ganyan, alas 5, ang dami-dami ng tao. Kasi nga pumupunta yung mga tao rito pagpapagabi na kasi yung tanawin ba, yung mga ilaw-ilaw. Tanaw na tanaw mo yung buong Islamabad. At pagkatapos ko makipaghabulan sa kabayo, ay ayan, sabi ko sa asawa ko, uwi na tayo. Ito palang sinasakay namin ay parang train ito eh. Yung itsura niya parang train.
Tapos, kung ayaw mo maglakad, hintayin mo lang to kasi nag-iikot-ikot sila ng mga pasahero. Pero kung gusto mo naman pahirapan ng sarili mo, abe <laughs> sige, maglakad ka pababa. Ayan, ganyan, pababa yung bababaan mo. Pero dahil nga team tamad kami, ay ayan, <laughs> sumakay kami, naghintay kami ng masasakyan para bumaba. At habang nasa daan nga kami, papauwi na, ay ayan, nadaanan namin itong mga monkey na to. Ang dami-daming monkey rito. Eh syempre, alangan naman shark ang makita ko dito, <laughs> di ba? Eh syempre monkey, ayan nga oh. Ang dami-dami talaga nila. Tapos nang-aagaw sila ng mais kasi namimigay ng mais yung asawa ko eh. Ang laki-laki nitong monkey na to oh. Tingnan mo naman, ang agaw siya ng mais sa asawa ko. At siguradong sigurado nga ako, lalaki itong monkey na to. Tingnan nyo, pink na pink oh. <laughs> Pink na pink. At dumating nga itong isa, abay akala ko dinakma yung pink na pink. <laughs> Ayan nga sila, oh, talagang masyado silang humablot ng mais, oh, nakakatakot sa totoo lang. At ito naman nga si sister, oh, nahihiya pa sa asawa ko, oh. Abe, halika na rito at kahit tayo na nga lang magkamukha, eh, lalayo ka pa ba?